Mariing kinamot ni Bern Zighart ang kanyang ulo habang pinapanood si Raon na buong pagmamalaking itinataas ang kanyang kamay. Siguro namamalik mata lang ako. Dahil hindi naman tanga si Raon, imposibleng subukan niyang sumali sa Central Martial Palace para sa internship, halata namang galit sila sa kanya. Akala ni Bern, pagkakamali niya lang iyon, kaya muli niyang iminulat ang kanyang mga mata. Gayunpaman, hindi nagbago ang kanyang nakikita. Buong pagmamalaking nakataas pa rin ang kamay ni Raon. Anong ginagawa, arg? Nang itatanong na sana niya kay Raon kung bakit niya ginawa iyon, sumingit sina Ronan at Martha, at itinulak siya sa lupa. Raon, hindi ka pwedeng pumunta dyan. Baliw ka ba? Hindi yan lugar na pwede mong puntahan. Pilit nilang ibinababa ang kanyang kamay, sinusubukang pigilan siya. Mga baliw, hindi niyo ba ako nakikita? Nagagalit na si Bern sa unang pagkakataon mula nang bumalik siya sa bahay. Ang payapang pag-iisip na natutunan niya mula kay Leniton, ang presidente ng Marco Company, ay nagkapira-piraso matapos siyang masagasaan ng tatlong beses sa loob ng dalawang araw. Tumabi kayo, sigaw niya, itinutulak palayo sina Ronan at Martha, na nakadikit kay Raon. Ma, baliw ka ba? Kayo ang mga baliw, bakit niyo ba ako sinasagasaan? Akala niyo ba baboy ramo kayo? Ikaw ang baboy ramo, ano, gusto mo bang mamatay? Mga walang hiya kayo. Nagsimula silang magngitngitan at magpakita ng kanilang mga ngipin sa isa't isa. Raon, ikaniling ni Rimmer ang kanyang ulo, bumababa mula sa plataporma. Talaga bang balak mong sumali sa Central Martial Palace? Opo, agad na tumango si Raon, ipinapakita na wala siyang balak magbago ng isip. Ham, mukhang interesante yan. Ngumisi ng may panunukso si Rimmer, isinusulat ang pangalan ni Raon sa papel. Es sandali lang. Sumiksik si Bern sa gitna ng nagtatalong sina Ronan at Martha para hawakan ang balikat ni Raon. Baka magmukhang kakaiba kung manggagaling sa akin ito, pero dapat pag-isipan mong mabuti. Hindi ka welcome sa Central Martial Palace. Ito ang kanyang tapat na payo. Galit na galit ang kanyang ama kay Raon. Walang magandang naghihintay sa kanya doon. Raon, sumama ka sa akin. Huwag kang magpapabugbog ng walang dahilan dyan. Dapat sumama ka na lang sa akin. Inilahad din nina Ronan at Martha ang kanilang mga kamay dahil sa pag-aalala. Salamat, pero okay lang. At talagang kakaiba nga kung manggagaling sa iyo yan. Ngumisi siya kay Bern na natigilan. Hindi ako nagbibiro. Kalimutan mo na ang internship mo, baka mabuli ka lang doon. Huwag kang mag-alala. Ang bibig ni Raon ay banayad na bumuo ng isang arko. Hindi lang ako ang magdurusa. Palace Master. Ang pangkalahatang administrador na si Eric, na namamahala sa pananalapi ng Central Martial Palace, ay pumasok sa opisina ni Karon ng nagmamadali.
Akala ko ba sinabi ko sa iyo na lumayo ka muna ng ilang panahon? Ang mababang boses ng Central Martial Palace Master, si Karun Zighart, ay umalingawngaw sa buong lugar. Nakasimangot siya ng galit na galit, marahil dahil ang inis mula sa pagpapahiya sa kanya ni Raon at Rimmer noong nakaraang araw ay nananatili pa rin. Patawad po, mahalaga po kasi ang bagay na ito. Lumunok si Eric, binabasa ang kanyang tuyong bibig, at inilapag ang dokumentong dala niya sa mesa ni Karon. Ang dokumento tungkol sa mga internship para sa mga baguhang swordsman. Sinasabi mo ba sa akin na mahalaga ito? Tingnan niyo po ito. Pinili ni Raon Zighart ang ating Central Martial Palace para sa kanyang internship. Siguro nababaliw na siya. Ang anak ng kinuyam ni Karon ang kanyang kamao, ang papel sa kanyang kamay ay naging abo at nagliparan. Ang buong Central Martial Palace ay nagsimulang manginig, na parang nagkaroon ng lindol. Ang walang hiya na iyon, sigurado akong minamaliit niya tayo. Iyon lang ang paliwanag kung bakit niya pinili ang Central Martial Palace. Nagngitngit si Eric. Ang pagpili nito para sa kanyang internship sa kabila ng halata na pagkadisgusto ni Karon sa kanya ay nangangahulugan lamang na minamaliit niya sila. Ano ang gagawin natin? Sa halip na patuloy na magambala sa kanya, gagamitin ba natin ang pagkakataong ito para? Itinaas ni Eric ang kanyang kamay at sumenyas na hiwain ang kanyang pulso. Tinatanong niya kung dapat ba nilang ipahamak si Raon. Gago, ngumuso si Karon kay Eric. Ang atensyon ng buong angkan ay kasalukuyang nakatuon sa maliit na daga na iyon. Kahit ang ama ko ay humiling na makipagkita sa kanya ng hiwalay, tapos gusto mo siyang saktan at ipahamak. Inisip mo ba ang opinyon ng publiko bago mo sabihin iyan? Patawad po, hindi po ako nag-isip. Napayuko si Yurek at dali-daling ibinaba ang kanyang ulo. Talagang kahanga-hanga siya. Kahit galit si Karon, isinasaalang-alang pa rin niya ang sitwasyon mula sa iba't ibang anggulo sa halip na tumuon sa isang panig nito. Talagang kwalipikado siyang pamunuan ng Central Martial Palace, na isa sa pinakamalaking puwersa ng Zighart. Kung gayon, ano ang gagawin natin? Kung bibigyan natin siya ng ordinaryong internship, bababa ang moral ng ibang swordsman. Hindi lang ang espada ang paraan para pumatay ng tao. Ah, turuan mo siya kung gaano kahirap ang pagsasanay sa Central Martial Palace. Hiyain mo siya sa publiko, para malaman ng lahat na hindi siya ganoon kahalaga. Naiintindihan ko, at mangalap ng impormasyon tungkol sa kanya. Alamin mo ang lahat tungkol sa kanya, kung gaano siya kalakas lumaban ng walang aura, kung ano ang kasalukuyang limitasyon ng kanyang kapangyarihan, at kung ano ang kanyang mga kahinaan. Ang mga mata ni Karon ay kumikislap sa nakamamatay na liwanag. Opo, pero paano natin, gasp? Kailangan ko pa bang ituro sa iyo ang lahat? Umuungol siya ng mahina sa kanyang lalamunan, na parang isang mabangis na hayop.
Hindi, ako na ang bahala. Yumuko siya ng mababa at umalis sa opisina. Ha, General Administrator. Nang lumabas si Yurek sa pasilyo, pinupunasan ang kanyang malamig na pawis, isang lalaking nasa edad na may makinis na ulo ang lumapit sa kanya. Siya ang training instructor na si Ref, na namamahala sa pagsasanay sa Central Martial Palace. Kumusta? Sinabi niya na dapat nating turuan ang walang hiyang iyon ng takot sa Central Martial Palace. Hiyain natin siya para hindi na niya tayo kayang tingnan pa, at mangalap ng impormasyon tungkol sa kanyang martial art. Naiintindihan ko, agad na tumango si Ref. Pero paano natin? Kailangan ko pa bang ituro sa iyo ang lahat? Dapat kaya mo nang malaman kahit iyon lang. Hihingi ka na lang sa akin ng spoon feeding sa ganitong rate. Inulit ni Yurek ang eksaktong narinig niya mula kay Karon. H. Hindi. Ako na ang bahala. Itinaas ni Ref ang kanyang kamay para saludo sa kanya bago tumakbo palabas. Bakit ko kailangang pagdaanan ang lahat ng ito dahil sa walang hiyang iyon? Matapos ilabas ang kanyang galit sa kanyang subordinate, nagngitngit si Yurek na may galit na galit na ekspresyon sa kanyang mukha. Sisirain kita, maghintay ka lang. Pagkalipas ng apat na araw, nagsimula ang intern period para sa mga baguhang swordsman, at si Raon ay nasa training grounds ng Central Martial Palace. Malaki, hindi ito kasing laki ng Great Training Ground, ngunit hindi bababa sa dalawang beses itong mas malaki kaysa sa fifth Training Ground. May sapat na personal training rooms, cultivation rooms, at kahit na ang pinakabagong kagamitan sa pagsasanay, na ginagawa itong isang magandang lugar para sa pagsasanay. Ang mga swordsman, na nagsasanay sa iba't ibang quarters, ay mayroon ding mataas na pamantayan. Kahit wala ang Striding Steeds Division at ang Striding Lightning Squad, bawat isa sa kanila ay medyo mahusay. Hindi sila tinawag na pinakamatapang na armadong organisasyon ng walang dahilan. Kaya, napunta ka rin pala dito. Ang mahinang buntong hininga ni Bern ay maririnig mula sa likod ni Raon. Ayaw kitang makita dito. Ang kanyang seryosong mga mata ay puno ng kanyang tunay na pag-aalala para sa kanya. Kahit sumasabog pa rin siya minsan, ang kanyang personalidad ay naging misteryosong banayad. Hindi naman nila ako papatayin. Sa tingin ko hindi nila gagawin iyon, pero tiyak na haharaisan kanila sa iba't ibang paraan. Siguro, iyon ang dahilan kung bakit siya naroon. Ngumiti ng bahagya si Raon at tumango. Mas alam ko kaysa sa sinuman kung gaano kakalakas, pero... Pumila kayo, lahat. Habang magsasalita pa si Bern, isang malaki at kalbong lalaking nasa edad na ang umakyat sa plataporma. Ang mga swordsman ng Central Martial Palace ay tumigil sa pag-swing ng kanilang mga espada at nagtipon sa gitna. Batiin ang training instructor. Sinagot ng lalaking nasa edad na ang kanilang pagbati gamit ang kanyang kamay, pagkatapos ay tumingin kay Raon at Bern.
Maligayang pagdating sa Central Martial Palace, mga baguhang swordsman. Nagpatuloy siya na may malamig na tingin. Ang pangalan ko ay Ref, ang training instructor ng Central Martial Palace. Hindi mahalaga ang posisyon niyo dito. Maghanda kayo, dahil wala kayong makukuhang exemption, kahit na kayo ang estudyante o anak ng Palace Master. Sa kabila ng kanyang maayos na linya, ang kanyang malamig na tingin ay limitado lamang kay Raon. Kung gayon, simulan niyo na ang inyong mga pagpapakilala. Opo, si Buren ang unang humakbang. Ang pangalan ko ay Buren Zighart. Gagawin ko ang aking makakaya bilang isang baguhang swordsman sa internship na ito, nang walang titulo ko bilang anak ng Central Martial Palace Master. Inaasahan ko ang inyong mga turo. Oh, wow! Ang mga swordsman na nakapaligid sa kanya ay nagbigay ng palakpakan at naghiyawan para sa kanya. Susunod, opo, tumango si Raon, at bumalik si Buren sa kanyang posisyon. Ang pangalan ko ay Raon Zighart. Narinig ko na ang Central Martial Palace ang pinakamatapang sa lahat ng armadong organisasyon ng Zighart. Nag-apply ako dito dahil gusto kong maranasan ng direkta ang katapangan na iyon. Inaasahan ko ang inyong kooperasyon. Ito ay isang ordinaryong pagpapakilala, ngunit walang naghiyawan para sa kanya, at sa halip ay kumalat ang isang hindi komportableng kapaligiran. Mukhang ayaw nila sa kanyang pagkatao mismo. Pagkatapos ng lahat, ilang beses na siyang nagkaroon ng alitan kay Karon, ang Central Martial Palace Master. Literal na kampo ng kaaway ito. Humajijek si Wrath, sinasabi na gusto niya ang kapaligiran. Mas magugustuhan ko pa kung mapapabugbog ka dahil sa iyong pagyayabang. Hindi mangyayari iyon, sa kasamaang palad. Walang pakialam na tinanggap ni Raon ang matinding presyon mula sa mga swordsman. Kung ikukumpara sa napakalaking kapangyarihan ni Sloth, hindi man lang sila katumbas ng isang flint sa apoy. Ham! Damn it! Wala ba talagang epekto? Ang mga swordsman ng Central Martial Palace ay sumimangot o pinaikit ang kanilang mga mata nang makita nilang hindi apektado si Raon. Simulan na natin ang pagsasanay, kung gayon. Bumaba si Ref mula sa plataporma at binuksan ang isang malaking kahon sa ilalim nito. Puno ito ng mga posos na kumikinang ng asol. Ang mga posos na iyon ay may kakayahang pigilan ang aura ng nagsusuot. Karaniwan itong ginagamit para pigilan ang mga makapangyarihang kriminal, ngunit ginagamit namin ang mga posos na iyon para sa pisikal na pagsasanay. Dapat kayong magpasalamat dahil ang Central Martial Palace lamang ang lugar kung saan ginagamit namin ang mamahaling item na ito para sa pagsasanay. Inilapit niya ang mga posos at personal na ikinabit ang mga ito sa mga pulso ni Raon. Ang mga posos na ito ay gawa sa sobrang tibay na kasiteret. Kahit ang isang basagulero ay hindi kayang baliin ang mga ito gamit ang kanilang sariling mga kamay, kaya huwag kang magtangkang gumawa ng anumang hindi kailangan. Hlang! Habang sinusubukan ni Ref na ipagpatuloy ang kanyang paliwanag, ang tunog ng nababasag na metal ang pumuno sa hangin.
Ha! Tumingin siya sa paligid at natuklasan na ang bracelet na ikinabot niya kay Raon ay nabali sa dalawa. Eh anong nangyari? Bakit nasira? Nasira ito nang sinubukan kong hawakan ng kaunti. Nagkibit-balikat si Raon, na parang hindi ito malaking bagay. Imposible iyan. Ang metal na ito ay gawa sa kasiteret. Well, iyon ang nangyari, kaya wala nang magagawa. Perg. Nanginginig ang baba ni Ref. Ang kasiteret ay isang matibay na metal na sapat upang gamitin sa paggawa ng mga espada. Imposibleng sirain ang makapal na metal na iyon kapag pinigilan ang kanyang aura. Ulit, subukan mong gawin ulit. Lumunok siya ng mariin at ikinabot ang pangalawang kasiteret cuff sa pulso ni Raon. Sigurado siya na hindi niya ito kayang baliin, maliban na lang kung kasing lakas siya ng isang troll o isang ogre. Ham! Matapos kuskusin ng kaunti ang cuff, naglagay si Raon ng kaunting lakas sa kanyang kamay. Ang bisagra ng cuff ay lumukot na parang papel at nabali, bumabagsak sa lupa. Dinurog niya ang cuff sa kanyang kaliwang pulso sa parehong paraan, pagkatapos ay itinapon ito sa lupa. Ha! Bumagsak ang panga ni Ref. Im imposible iyon. Ang matangkad at mahabang pangangatawan ni Raon ay ang klasikong hitsura ng isang swordsman. Hindi niya maintindihan kung paano niya nasira ang cuff kung kahit ang isang basagulero ay hindi kayang baliin ang mga ito gamit ang kanilang mga kamay. Subukan ko ulit dahil hindi ka pa rin naniniwala. Ngumiti siya bago lumapit sa kahon ng cuff at nagsimulang sirain ang mga ito gamit ang kanyang mga kamay. Ti tama na. Tumakbo si Ref sa kanya ng nagmamadali, ngunit patay na ang mga puso sa mga kamay ni Raon, nagkapira-piraso. Sobrang mahal ng mga iyan. Ngumiti ng bahagya si Raon, tinitingnan ang bagong kasiteret cuff na nakuha niya. Kayang pigilan ang aking aura, ngunit hindi kayang pigilan ang aking lakas. Kayang pigilan ng kasiteret handcuff ang aura sa kanyang energy center, ngunit wala itong kakayahang pigilan ang kanyang natural na lakas. Ang kanyang lakas at liksi ay sapat na namumukod tangi para kilalanin siya ni Milan. Bukod pa rito, patuloy siyang nagsasanay pagkatapos ng sparring. Ang kakayahan ni Sloth ay patuloy siyang pinapalakas kapag natutulog siya, kaya hindi rin siya natatalo sa malalaking halimaw pagdating sa lakas. Gu, anong nangyayari? Es sino ba ang taong iyan? Namamangha ang mga swordsman ng Central Martial Palace at patuloy na sumusulyap sa kanyang kamay. Es sumpa iyan. Hindi makapagsalita si training instructor Ref habang nakatitig siya sa tatlong pares ng sirang kasiteret cuffs. Totoo nga na mahal ang mga ito. Hindi niya maaaring sinira ang mga iyon gamit ang purong lakas. Siguro gumamit siya ng ilang teknik. Natuto ba siya ng ilang mababaw na teknik sa Huban Castle? Gayunpaman, tila naniniwala sina Ref at ang mga swordsman na gumamit siya ng ilang uri ng teknik.
Siyempre naman, imposibleng mabasag ng isang tao ang metal gamit lamang ang kanyang lakas, lalo na kung hindi gumagamit ng aura. Nagngitngit si Wrath, hindi nasisiyahan sa katotohanan na si Raon ang sentro ng atensyon dahil sa epekto ng kanyang stats. Talagang kahanga-hanga ang mga stats. Emph, ang kapangyarihan ng King of Essence ay mas magaling pa rito. Noong nasa Devildom pa, kayang sirain ng King of Essence ang pinakamalaking bundok sa isang hawak lang. Iniisip ko kung ano ang magiging pagsasanay. Walang hiya ka, pakinggan mo ako. Ang lakas na ipinagyayabang mo ngayon ay dahil sa King of Essence. Hindi pinansin ni Raon si Wrath habang sinisigawan siya nito, humihinga ng malalim bago tumingin kay Ref, na nakatayo. Ti ipagpatuloy natin ang pagsasanay. Tumakbo kayo sa paligid ng training ground para magpainit. Lahat maliban sa unang dalawampung tao ay mapaparusahan, kaya mas mabuting tumakbo kayo ng buong lakas. Tiningnan niya ang mga swordsman isa-isa para tingnan ang kanilang kahandaan, pagkatapos ay huminto nang makita niya si Raon. Ikaw, huwag mong sirain ang mga posas na iyon. Kailanman. Okay, tumango si Raon na may ngiti. Og, takbo. Tinitigan siya ni Ref habang kinakagat ang kanyang mga labi, bago itinaas ang kanyang kamay. Ang mga nagtipong swordsman ay nagsimulang tumakbo na parang mga bison. Ham! Nagsimula ring tumakbo si Raon sa signal, ngunit hindi siya makasulong dahil napapaligiran siya ng matitigas na swordsman. Bomb! Slam! Smack! Sinimulan nilang banggain siya gamit ang kanilang mga balikat, braso, at siko, habang nagkukunwaring tumatakbo. Ah, pasensya na, hindi kita nakita dahil masyado kang maliit. Hindi ka dapat magsalita ng ganyan. Naghihiyawan sa kanya ang mga swordsman, binabangga ang kanyang buong katawan. Kahit hindi nila ginagamit ang kanilang aura, nagsimulang mag-atubili si Raon at nakaramdam ng malaking sakit mula sa patuloy na pagkabangga sa mga tempered na katawan ng mga swordsman. Ay nako, pasensya na. Ngumisi ang isang berde ang buhok na swordsman matapos banggain ng marahas ang kanyang leeg gamit ang kanyang siko. Nang tinitigan siya ni Raon, nagkibit-balikat lang siya, pagkatapos ay tumakbo palayo patungo sa mas mabilis na grupo. Iyon, nanlaki ang mga mata ni Bern nang lumingon siya pabalik mula sa mas mabilis na grupo. Ang kanyang ekspresyon ay nagsasabi na hindi niya inaasahan na magiging ganoon sila kababaw. Okay lang ako, kaya sige na. Dahil hindi ako matatalo pagdating dito. Ngumiti ng malamig si Raon kay Bern, pagkatapos ay pinabagal ang kanyang sarili. Binangga niya ang dibdib ng pula ang buhok na swordsman gamit ang kanyang balikat, dahil sinusubukan niyang banggain ang kanyang baywang gamit ang siko. Quarg! Tila tinamaan ng martilyo ang pula ang buhok na swordsman habang lumilipad siya palayo at bumagsak sa lupa.
Eh ano, anong nangyari? Ang mga mata ng mga swordsman na humaharang sa kanya mula sa mga gilid at likod ay nagsimulang manginig matapos masaksihan ang gayong imposibleng eksena. Ito ay isang normal na reaksyon. Kahit na tumangkad at tumibi si Raon, mas maliit pa rin siya kaysa sa malaking lalaki kanina. Gayunpaman, wala siyang problema sa paggawa niyon salamat sa kanyang stats. Arg! Sinimulan siyang itulak ng itim na swordsman sa kanyang kanang bahagi gamit ang kanyang balikat, sinusubukang durugan siya. Sa tingin ko hindi iyon sapat. Kaya, ngumiti ng malamig si Raon at binangga siya pabalik gamit ang kanyang balikat. Ang kanyang lakas ay sumabog sa isang iglap, at ang itim na swordsman ay nadurog na parang isang maya na bumangga sa isang pader, bumabagsak sa lupa ng nakasubsob. Hindi niyo na ba ako binabangga? Kinutya ni Raon ang mga lalaking patuloy na bumabangga sa kanya. Ham! H. Hindi ka namin binangga. Dahil dalawang tao na ang naibagsak sa lupa, ang kanilang mga mata ay kumakaway na parang mga sailboat sa isang bagyo. Ang kanilang mga hindi nakatuong mata ay nagmumungkahi na hindi nila maintindihan ang sitwasyon. Pupuntahan ko kayo kung hindi kayo pupunta sa akin. Dinagdagan ni Raon ang kanyang bilis at sinampal ang mga swordsman na umatake sa kanya kanina gamit ang kanyang balikat at siko. Wak! Wak! Ang kanyang pisikal na kakayahan, na kinilala ng isang master, ay sumabog na parang isang nagngangalit na apoy at sumugod sa mga swordsman na pumapaligid sa kanya. Ang mga expert swordsman ay bumagsak isa-isa, na parang mga nalalaglag na dahon sa taglagas, sa kabila ng walang humpay na pagpapalakas ng kanilang mga katawan. Hindi tumigil si Raon kahit matapos bugbugin ang lahat ng mga swordsman na nakipag-away sa kanya. Pinadala rin niya ang lahat ng mga swordsman na sumubok na harangin ang kanyang daan na lumilipad. Sinabi ko sa iyo, ngumiti si Raon kay Bern, na hindi makapagsalita at gumagalaw lamang ang kanyang mga binti. Okay lang ako, hoy! Bumagsak ang panga ni Ref nang makita ang dalawampung swordsman na nakadurog sa lupa. An anong klaseng halimaw ba iyan? Nalaman niya na si Raon ay uminom ng maraming elixirs noong kanyang pagkabata dahil sa kanyang mahinang pangangatawan, na nagpalakas sa kanyang aura sa dami at kalidad. Iyon ang dahilan kung bakit naisip niya na wala siyang magagawa hanggat hinaharangan niya ang kanyang aura, at nagpasya siyang bigyan siya ng mga cassiterit cuffs. Sa kabila nito, nilalampasan niya ang mga swordsman na mas malaki kaysa sa kanya sa pamamagitan lamang ng lakas, sa kabila ng pagsuot ng mga cuffs. Pakiramdam niya ay nananaginip siya habang pinapanood ang mga swordsman, na may taas na humigit kumulang one hundred ninety centimeters, na tumatalbog na parang mga bola ni Raon, na wala pang one hundred eighty centimeters.
Anong? Sa huli, hindi tumigil si Raon sa mga swordsman sa kanyang paligid, binugbog ang lahat na sumubok na harangin ang kanyang daan. Iyon ang nagpahintulot sa kanya na makahabol sa pinakamabilis na grupo. Hindi niya sinasadyang nanumpa sa kung gaano iyon ka-absurd. Tama na, tumigil na kayo sa pagtakbo. Raon! Tinawag ni Ref si Raon, na malapit ng sampalan ang isang berde ang buhok na swordsman sa kanyang harapan gamit ang kanyang siko. Smack! Gayunpaman, natapos ni Raon ang pagtama sa kanya, nagkukunwaring hindi niya naririnig. Sa likod ng kanyang ulo na sinampal ng isang siko, bumagsak ang berde ang buhok na swordsman sa lugar na may hiyaw. Ah, nakakatuwa ito. Ito ang unang pagkakataon na nagkaroon ako ng sprint na ganito, ngunit ito ay kawili-wili. Masayang ngumiti si Raon, tumitingin sa paligid ng mga swordsman na nakahiga sa lupa, na parang mga dahon sa isang snowfield. Tapos na ako, ano ang susunod? Tanong niya ng may pananabik, na parang walang nangyari. Og, pumunta ka rito. Kinagat ni Ref ang kanyang labi at dinala ang mga swordsman at si Raon sa kanang bahagi ng training grounds. Walong humanoid dummies na may mga espada sa kanilang mga kamay ang inilagay sa isang bilog. Ang susunod ay pagsasanay para sa pagharap sa maraming kalaban. Ipapakita ko sa inyo ang isang halimbawa. Pinindot niya ang button sa gitna at gumalaw sa pagitan ng mga dummies. Krick! Nagsimulang gumalaw ang mga dummies na may nakakagambalang tunog. Gayunpaman, ang kanilang mga paggalaw ay makinis at madulas, sa kabila ng kung paano sila tumunog. Kring! Mabilis ang paggalaw ng mga espada sa mga kamay ng mga dummies. Isinama nila ang daloy ng isang tamang swordsmanship sa halip na basta-basta na lamang ay swing ang mga ito. Whoosh! Bagaman walong dummies ang gumagalaw ng sabay, hindi sila nakakasagabal sa isa't isa. Sabay nilang pinuntirya ang mga vital points ni Ref. Emph. Sa pamamagitan ng isang mabigat na footwork at swordsmanship na kasing tibay ng isang bato, hinarang ni Ref ang mga pag-atake ng mga dummies isa-isa. Pagkalipas ng sampung minuto, automatikong tumigil sa pag-atake ang mga dummies at bumalik sa kanilang orihinal na mga lugar. Ang pagsasanay na ito ay binubuo ng pagtatanggol laban sa mga pag-atake na nagmumula sa maraming direksyon na ganito. Raon, kaya mo ba? Oo. Walang pakialam na tumango si Raon at binunot ang kanyang training sword, nakatayo sa gitna ng mga dummies. Anong klaseng tanga? Ngumiti ng malamig si Ref at dinagdagan ang kahirapan ng mga dummies sa maximum. Kahit ang isang expert ay walang magagawa kung wala ang kanilang aura. Mabubugbog sila sa kahirapang iyon. Sisismalan ko na. Sa sandaling pinindot niya ang huling button, nagsimulang gumalaw ang mga dummies ng mas mabilis kaysa dati, itinutulak ang kanilang mga espada kay Raon. Magiging masaya rin ito. Sa nagliliyab na pulang mga mata, iwinasiwas ni Raon ang kanyang espada. Kasabay ng tunog ng isang pagsabog, ang mga espada at ulo ng mga dummies ay nahati sa mga piraso.
Huff, hindi pa ito tapos. Sa bawat pagwasiwas ni Raon ng kanyang espada, ang mga dummies, na nagkakahalaga ng mahigit dalawang daang ginto bawat isa dahil espesyal silang ginawa, ay nasisira, isa-isa. Dahil sinisira niya ang mga ito sa isang tama lamang, walang saysay ang pagdaragdag ng kahirapan. Crack! Ang pangalawang dummy ay nabali na parang isang tambo, at ang katawan ng pangatlong dummy ay nahati sa dalawa. Bagaman kailangan niyang sabihin sa kanya na tumigil, hindi niya mabuksan ang kanyang bibig dahil masyado siyang nagulat. Ang maikling sandali na hindi siya makapagsalita ay sapat na oras para sirain ni Raon ang lahat ng walong dummies at panasan ang pawis sa kanyang noo. Nakakatuwa ito. Sa isang nakakapreskong ngiti, tumingin siya kay Ref. Iyon lang ba? Kaya, gusto niyang sampilan ang gwapong mukha ni Raon. Ang General Administrator ng Central Martial Palace, si Yurick, ay nag-aalaga ng mga bulaklak sa kanyang mesa sa loob ng kanyang malaking opisina. Ang flower arrangement ay ang kanyang libangan, bagaman hindi ito tumutugma sa kanyang malaking pangangatawan at hitsura. Ang panunood sa magagandang bulaklak sa pagkakaisa ay nagpapatigil sa lahat ng stress mula sa kanyang magaspang na palace master at sa kanyang mga walang kakayahan na subordinate. Bukod pa rito, walang karaniwang gumagambala sa kanya bago magtanghalian, kaya sinasamantala niya ang sandali upang alagaan ang kanyang mga bulaklak at ilagay ang mga ito sa isang vase. Maganda ito, General Administrator. Bahagyang ngumiti si Yurick. Habang iniisip niya na sa wakas ay nagtagumpay siyang maabot ang isang magandang pagkakaisa, bumukas ang pinto ng opisina. Arg! Nayanig ang kanyang kamay mula sa ingay, sinisira ang perpektong pagkakalagay ng mga bulaklak. Ref, baliw ka ba? Walang nagturo sa iyo na kumatok sa isang pinto bago ito buksan. Ah, pasensya na po. Pero emergency po. Yumuko si Ref, pinupunasan ang kanyang malamig na pawis. Emergency. Anong klaseng emergency? Patay ka kung hindi ito malaking bagay. Pumalakpak si Yurick at umupo sa mesa. Er, tungkol po kay Raon, ang rookie na pinag-usapan natin noong nakaraang beses. Anong tungkol sa kanya? Masyado mo bang hiniras siya? Dahil ang mga tingin ng pinuno ng angkan at ng iba pang mga pinuno ng dibisyon ay nakatuon kay Raon, ang labis na paghampas sa kanya ay magiging mahirap. Kailangan lamang nilang hiyain siya ng bahagya sa ngayon. Gayunpaman, ang tugon ni Ref ay higit pa sa kanyang imahinasyon. Ang taong iyon ay isang hari ng pagkawasak. Nanginginig ng marahas ang mga labi ni Ref. Sinisira niya ang lahat. At dito na muna nagtatapos ang part na to mga kakwento. Kung nagustuhan nyo, huwag kalimutang i-like ang video, mag-comment sa baba kung ano ang thoughts nyo, at syempre mag-subscribe na rin para updated kayo sa susunod na part. Kita-kits ulit sa next episode.